June yata, Daddy, ano?
Mm.
Okay na, corrected na yung aking...
Mm, corrected na.
Mm-mm. Kaya lang, itong aking shoulder, eh sumakit na naman.
Pero yung balakang yung pinayos, okay na.
Yun yun. Yun yun.
Okay na. Pero, oo.
Very good. Yung shoulder niyo naman sumakit. Baka nagbuhat kayo ng mga alanganin.
Hindi. Nag...
Eh kaya, eh syempre, pangkaraniwan naman na sa atin yan.
Pero itong last ano ko naman, x-ray, ano ba yan?
Hindi, okay na ito eh.
Oo.
Lower lang, radio, ay di ba to? Sa lung to eh.
Hindi. Sa lungs, oo. Pero nakalagay din, nakalagay naman eh, osteoarthritis.
Wala, labas ako dyan pag sa mga lungs. Eh, that's normal sa ating age. Yung mga osteoarthritis, rayurayuma, pangkaraniwan na mararamdaman ng may mga edad eh. Okay na to, wala yan.
Oo. Okay na, wala na. Ang ano ko nga lang, nagkamali lang ako.
Kumbaga yung...
Eh, nanonood ako noon sa, ng, alam mo, every, bago ako matulog talagang, ano ako talaga, eh, nanonood talaga.
Sige, mami. Ang mahalaga, yung dati yung dati may problema kasi doon sa balakang si mami.
Magaling na. Oo.
Naayos ko na. Ngayon, ito naman, nakabuhat siya ng... Ewan ko kung anong binuhat niya, baka...
Hindi, ginagalaw ko lang eh.
Ay, ginanyan kayo.
Mm-mm. Binibira ko siya eh. <laughs>
Sige.
Aray ko.
Sige, ito. Galing to sa akin sila eh. June. June daw? Tama ba?
June, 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 oo. Ayan o, tamo.
Tanggap mo yung blue button mo.
Eh, hirap ako pagka ano.
Okay, sige.
Ang dami na pala.
Buti nga, tama ito, mami, na pinadala nyo kagad dito. Dinala nyo kagad dito na hindi pa siya frozen.
Oo, yeah, oo.
Mamaya yung medyo sumasakit pa lang.
Hindi, ano, nanonood lagi ako ng mga ano mo eh, mga video mo. Kaya sabi ko, ah, pwede ito, ganito rin yun sa akin eh. Pero ginagawa ko lahat ng mga ins- mga mga instruction mo sa mga pasyente mo.
Ano na? Ano yung abot mo nga sa akin?
Yan, pinapanood ko. So, ginagawa ko.
Thank you. Nanonood talaga to si mami.
Ano yan?
Kasi yung mga ganyan, tumatagal, lalong nagpo-froze.
Blue button mo. Yan, tanggapin mo.
Yes, yes, masakit.
Mas mataas na gold yan.
Kaya, ngayon, naangat pa natin,
Oh,
Parang magkaiba
pero okay na.
naiya, naiya.
yata. Parang may mali ah.
Sa susunod kasi, ah, yan, yung ganyan, naangat
Ay, ang sakit.
Ang lupit
pa nyo, okay na yan, dalhin nyo na kagad dito kasi darating ang panahon na mas mababa na yung maangat natin, mas masakit na yun.
Eh, matanda na pag
Okay.
Blue button.
Lag, laglag nyo na. Yan. Hindi, hindi, hindi. Yan, yan, normal lang. Yan. Mm.
every morning bago ako tumayo, ginaganyan-ganyan ko na yan.
Okay.
Ayan ang masakit.
Sige, lambutan mo lang. Hindi yan, masakit. Kaya-kaya niyan. Mm. Isa pa. Mm.
Oh.
Mm. Mm. Isa pa. Lambutan mo lang. Mm. Yes, thank you. Diyan lang kayo, ha?
Ang ganda na ng waiting area mo ha. Talagang madami na.
Pinaghandaan ko yung pagdating nyo, mami. Huwag na. Yan, ginanda natin yung waiting area natin para siyempre, ulan ng ulan.
Yeah.
Nakatambay. Hindi naman po pwedeng nagrarambulan kayo dyan sa labas. Kaya bumili ako ng mga sopa, in-aircon ko na rin. Yan, para maaliwalas yung waiting area.
Sa dami ng pasyente.
Dami ng pasyente.
<laughs> Di ako makakatulog. Kaya sabi ko, ah, may naging pasyente ka, ewan ko, last month, um, oo nga, last month yun. Ganito ang problema lang. Sabi ko, daddy, yan ganyan ang ano ko.
Hmm.
Ay, ano ko.
Madali lang to pagka ano, bago-bago pa.
Yan, yan. Abot na nga hanggang tuhod eh.
Abot na. Pitikin na rin natin yung tuhod nyo. Yan, ganyan.
Yan.
Huwag nyo labanan na.
Ah!
Lambutan nyo lang. Ngayon may matitira dyan, yung konti na lang, yung pinaka-trauma ng swelling. Pero, in a few weeks, in a few days, wala na yan.
Namamaga, no? Namamaga. Ayun, salamat. Yan, oh, mag hindi ako talaga maka masyadong ganyan eh.
O ayan, abutin nyo yung tenga nyo, sarili nyo.
<laughs> Makakapagbra na ako.
Okay. Tihaya kayo, tignan na rin yung tuhod nyo para sulit.
Oo, isang ano na. Ayan na nga, oh, pero yung yung pau, di ba yung sinabi ko noong last time?
Ahatakin ko na rin yan. Hmm.
Yun yung, yung bukol dyan na tumama sa bato. Eh, ay, hindi naman daw ooperahin na.
Ba't pa ba, ba't kayo magpapa-opera? Nakakalakad naman kayo. Saka hindi naman siya severe moment. Kumbaga hindi naman kayo severe moment na talagang hindi kayo makatukod ng paa. Eh hindi naman eh. Nakakaano naman kayo.
Oo.
Ba't nyo pa opera?
Eh, sabi na, eh, kasi namamaga. Sabi ko, nakakapagsapatos naman ako.
Kaya nga, dapat patansyahin nyo rin yung operation kasi pag binaklat to, another healing, magpapahil na naman kayo ng anim na buwan. Hindi kayo makakatayo ng anim na buwan.
Oo.
Sasakit naman yung mga balakang nyo kasi hindi na kayo makakapag-walking-walking. Mako-compensate yan. Yun ang mga dapat i-considera nyo. Tapos pag may edad na tayo, syempre, mas mabagal ang healing process pag may edad.
Yes, oo. Yan, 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 yan sa tuhod. Ay, ang, lagi ko lang hinihilot yan. Para at least,
Yun lang eh. Kaya naman eh. Nakakalakad kayo. Pag hinahaplos nyo, di haplos-haplos lang. Very safe yung haplos eh. Labas lang yan eh.
<laughs> Lumalagutok minsan.
Okay. Yung mga lumalagotok naman, sa tingin nyo ba, hindi kayo tatamaan ng mga, sabi nating mild arthritis pagka umiidad tayo? Pangkaraniwan na sa atin yun, rumurupok ang buto natin. Okay lang yung mga tunog-tunog na maliliit, wag lang yung pagtunog niya, ah, tapos namimilay na kayo. Pero kung mga tumutunog lang, wala naman nangyayari sa inyo, okay lang yun.
Bago nga ako tumayo, paggising sa umaga, exercise, exercise na. Pero up and down pa muna <laughs> bago sa sa kama.
Very good.
Kasi or or else tutumba ako.
Kailangan yun yung, yung tinuro ko sa inyo, upo muna kayo ng ano.
Oo, oo.
Obserbahan nyo muna kasi.
Oo.
May meron tayong mga sudden.
May mga nahihilo, oo.
Yes, may mga sudden ano tayo, dizziness.
Mm.
Mga biglaang pagkahilo pag umiidad tayo. Kaya kailangan establish muna. Tapos sa banyo, pakaingatan nyo ha.
Ay, talagang ingat na ingat ako niyan.
Sa banyo, maglagay kayo ng mga ano ron, yung mga hindi madudulas na ano. Tapos kahit papaano, meron kayong hawakan doon. Kasi pag ang tagal natin nakaupo sa banyo, nagsi-C R tayo. Tapos biglang tayo, yung bigla natin, biglang hilo. Kailangan yon sa banyo ka, o, tayo ka muna ng konti. Kapit ka.
Mm.
Obserbahan mo kung may hilo ka. Huwag kayong bibiglang tatayo, lalo kung senior citizen na kayo.
Ay hindi, hindi ako tumatayo.
O kaya may vertigo kayo.
Oo.
Nako.
Kaya yung mga video mo pinag-aaralan ko dun, eh, mina Oo, yung mga mga ano mo.
Napakarami kong tinuturo dyan kasi yung mga, yung, yung knowledge sa yung karanasan.
Mm.
Hindi, kumbaga, wala namang sikreto rito. Kung manonood lang kayo ng ano, dami ko nang nirelease na video dyan na ano. Mga personal na karanasan ko, karanasan ng iba, yung mga x-ray nila, mga findings nila. Kumbaga, araw-araw tayong nakakasalamuha ng mga...
Yu yun nga, kaya
Pag hindi ko kaya, kumbaga, bago sa paningin ko, bago sa pandinig ko, eh, papatulong tayo kay Haring Google. Kumbaga,
good nga, eh, yung ano mo, yung mga lecture mo sa mga tao, sa mga mga pasyente mo na ayun, pinag bago matulog nakikinig, nanonood ako.
para mas ma... mas maintindihan ko. Salamat na eh. Kayo pala eh, avid fan ko eh. Kasi, mas ma, kumbaga, tulong ko yan sa inyo.
Oo, yeah, mm.
Kumbaga, nanonood kayo sa akin, kahit pa paano may mapulot kayo sa akin. Hindi po pwedeng puro adjustment, walang explanation, puro adjustment. Eh, yung iba kasi gusto rin matuto. May mga followers tayo na, master, nagtatanong, pag uh, ganito ba, ano ba dapat kong gawin? Master, hatakin ko ba ito ng ano? Kumbaga, ayan, pero kaya inaano ko na, ginagawan ko na ng video para yung hindi isa-isa yung sagot. Minsan, pag naka-live ako, nasagot ko rin sa live.
Sabi mo pa nga naman, therapist ka ba? Eh, bakit nawala yung ganito, sakit na. <laughs> Talagang ang sakit. Hindi ko talaga maigalaw talaga ang kamay ko. Itong kamay ko kahit na
O ngayon. Ngayon nyo sabihin yan. O, upo kayo. O, galawin nyo yung kamay nyo. Hmm.
meron pang konti dito sa muscle ko dito.
May konti pa sa muscle. Okay. That is normal. three to four days, mag-wash out yan. Kasi pag sa muscle, sumasakit lang naman yan pag mayroong problema sa joint. Pero siyempre, pag dito, mga uh, trauma-trauma, lambingin na rin natin kung gusto nyo.
Nagkamali lang siguro ako ng pagganyan.
Lambingin na natin. Yan, dito sa muscle, napakadali na yan. Pag ganyan-ganyan lang natin yan. Oh. Huwag nyo didiinan yung mga muscle na parang may mga bukol-bukol. Yan, oh, katulad yan. Yan yung tinatawag na mga spasm. Natatanggal din yan kahit sa mga lambing na haplos lang. Huwag, di na kailangan diinan.
Dito wala akong bukol.
Di na kailangan diinan. Yan. Yan, haplos baby lang yan. Tapos inatin natin ng konti. Pag sa mga muscle, kailangan lang naman yung flex. Okay. Hmm.
Hmm. Malagotok ano?
Oo. Oo. Okay. Oo. Oh, lakad kayo. Check nyo yung tuhod nyo kung masakit din. Eh, madali lang naman yung mga kaso nyo na yan.
Abat maaga na agapan, wala na.
Very good. Yun ang tamang desisyon. Hanggat maaga. Hanggat hindi pa severe. Huwag nyo nang antayin yung severe moment.
Hindi.
Okay?
Mahirap yun. Sige, salamat.
Salamat, Nay. Ingat kayo.
Hindi.